Ang pagpili ng hayop na alagaan ay maituturing natin isang major crossroad of life. Kaya naman hindi lang ito basta ipinapanalangin, ito rin ay masusing pinag-aaralan upang makaiwas tayo sa maraming bagay. Kaya kung ako sa iyo, kung tatapusin mo ang video ito, marami kang matututunan at magagabayan ka nito sa iyong matalinong pagdidesisyon. Magandang buhay po sa lahat. Ano po, shoutout sa ating mga bago at regular subscriber. Alin nga ba ang the best? Pag-usapan natin, tupa ba o baka? Sheep or versus cattle? Ano? Pag-usapan po natin ang comparison nito para magabayan po tayo kung alin yung pipiliin natin kung kayo ay naghahanap ng investment sa inyo pong hanap buhay, sa inyong mga inipon. Ano po, para hindi ito masayang, pag-aralan po natin alin ba ang the best sa dalawang ito. Dahil po ang alaga ko ay tupa, nagbalak din akong mag-alaga ng baka, hindi natuloy. Malalaman nyo rin ang dahilan kung bakit. Kaya naman ibabahagi ko sa inyo sa kwentong ito, sa ating po maikling vlog, yung aking mga karanasan at pagsamasamahin po natin ang karanasan din ng iba, ng inyong karanasan, nang sa gayon makatulong tayo sa ating mga kababayan. Ano po, hindi ko kiniklaim na ako ay expert na dahil ako two years lang nag-aalaga ng tupa. May mga kaibigan din ako nag-alaga ng baka. Yan po yung ating pagsasamasamahin. I-comment nyo below kung inyong mga karanasan, nang sa gayon tayong lahat ay magsiyaman sa kaalaman. Umpisahan natin sa baka, sa tupa. Ang tupa ay nabubuhay po minsan ng twenty-three years. Kaya niyang umabot ng twenty-three years. Yung pinakamatagal na nabuhay na baka, ah, na tupa. <laughs> Ang kulit ng baka, no? So, ito po ang average na nabubuhay po sila pagdating sa lifespan ng eight to twelve years. Ano po? Ang peak of production po nila ay nag-a-average po ng apat na taon. Doon sila magandang, uh, i-, ano, lahat ng uh, gusto mong ikuha sa kanya, meat, milk, wool, ay makukuha mo ng maayos sa loob ng apat na taon. Pwede pa rin naman sa the rest, pero yun nga yung peak ng production niya. Ano po ba ang maganda sa mga tupa? Unang advantage po ng tupa, sila po ay nanganganak. Ang panganganak po niyan ay umaabot po ng ano, tatlong beses sa loob ng tat-, dalawang taon. Ano? Uma-average po ng four and a half months ay nanganganak na po ang mga tupa. Napakabilis, ano po? Nakakatuwa. Ito, kita niyo ito si Monipa. Nakailang anak na po ito. Ang unang niyang anak ay si Snow White na buntis na rin. Ito oh. Yan. Ikalawa niyang anak ayun, si Kuya Camelo. Ikatlo yun. Kambal yung si Camelo. Yung si Snow White ay single. Ito yung ikatlo ngayon. Kaanak lang. Wala pa isang buwan ay liksi na. Yun po, ano? Kung kukumputin po natin ang income ng tupa, sa, sa income po tayo, puntahan po natin ang income. Ang nabibenta sa kanya, katulad na binanggit ko kanina, ay karne.
Pwede siyang alagaan pet, ano po. At pwede po siyang per peraso, pwede po siyang gatas, pwede ibenta sa kanya ang kanyang balahibo o wool, ano, yun po yun. At kung kukumputin po sa native, ang average po na presyo ng isa na tupa, ang lalaki po ay sampung libo. Pinakamura po yun. Kapag babae naman po ang tupa ay dose mil, twelve thousand. Ano po? Pag hybrid po ang tupa ay nabibili ng twenty-five thousand ang minimum. May kilo po yun. Pag lumampas ng ilang kilo ay may, may bracket po ang kilo nun. thirty thousand na pataas kada ano, yung bracketing niya. Ganun kaganda ang tupa. Ano? At nagsample po ako ng computation sa pagkita sa tupa. Ang isang ektarya po ay kakasya po ang ten to fifty heads ng tupa. So nagbabatay po tayo sa ating discussion sa isang ektarya na. Parehas na isang ektaryang baka sa isang ektarya ding tupa. Ang average po ay sampu. Pinakamababa, pero pinakamadami niya ay singkwenta. So doon na lang po muna, po na doon na lang po muna tayo magbatay sa pinakamababa na sampu. Sabi ng mga nagkaibigan ko, sampu talaga. Pero pwede siya pagka yung nilagyan mo ng uh, cage, dinivide mo sa apat na hawla yung isang hektarya, po pwede nga singkwenta para namamatay yung kanyang mga dam, ano, bulate. Ano po. So kinumpute ko po yung kikitain sa isang hektarya. Ang average po ay one hundred fifty thousand per year. Sa ten thousand lang po yun. At manganganak, nagdadagdag pa siya sa sunod, palagay na ang mga anak lang ikalahati. Ito po ay dadagdag po ng seventy-five thousand. Ano po, yung anak niya nanganak din, ang kalahati halimbawa. Mag-a-average po siya ng two hundred twenty thousand per year. Ano po. Sa wool, thirty pesos po ang kilo. So napakaganda ng promising income nito. Hindi pa kasama ang gatas, wala po akong idea sa gatas. Pwede siyang gawing pastillas na napakasarap. Sa hybrid naman po, average po siya ay kikita ka ng seven hundred fifty thousand. I-divide mo po yon sa two years yon. Pag dinivide mo sa two years, ay mag-a-average ng three hundred seventy-five thousand per year. Kalahati ay nadagdag. So palagay mo kalahati babae sa next year, ay magdadagdag ka ng one hundred eighty-seven thousand point two. Oh, kaya mag-average po siya ng five hundred sixty-two thousand per year. O, ganun kalaki, ano? Yung potential income sa mga tupa. Ano po? Ang maganda po sa tupa na ang kanyang gestation period ay four point five months. Ano po? Apat at kalahating buwan. Pero nung i-compute ko po ito, ay nasa limang buwan. Magpapahinga po siya ng tatlong buwan dahil nagpapadede. Magbubuntis na naman po siya after five months, aanak na naman po. Nag-average ng eight months bago siya manganak uli. Kaya naman, sa computation ko, sa two years, manganganak siya ng tatlong beses. Sa karne naman po, ang kilo niya hindi naglalayo sa baka, nasa four hundred plus yan. Sa mga hotel, meron libo. Yung mga res-, sinabi ni paring Google, kila-, kung kilala si paring Google, nasa ganon, four hundred, six hundred, one thousand. Pag hybrid nga po yan, binenta mo ng buhay, one thousand per kilo. Hybrid ng tupa, ano. Mamaya natin di-discuss sa baka. Hindi naglalayo yan sa baka ang kilo. Kaya imaginein mo, tapos ang capacity niya, hindi na ang kagandahan ng tupa, hindi na yan, oh, hindi na papaldak ang lupa. Kahit pauli-ulian mo yung ka-, pakainin dyan, basta nga sabi ko, ang magandang ideal na pag-alaga ng tupa ay lagyan mo ng kulungan na apat, divide mo sa apat yung isang hektarya nang hindi magkabulate. At yun po yun, yung anak ay anak. Sa computation ko, maaaring may comment kayo, maaaring hindi accurate dahil hindi naman tayo ganun kagaling sa mathematics. Subalit ito po ay magbibigay na ng idea sa atin. Malaganda nga pala, malaki nga pala ang potential income sa mga tupa, no? Ang disadvantage lang po ng tupa, hindi pa siya masyadong kilala sa ating bansa. Kaya nga panay ang upload ko. Advantage naman ito para sa mga malalakas ang loob na susubok. Bakit? Tayo po ang nauna. So, we can dictate the price na gusto natin. Ano po? Yun ang kahit anong ilagay nating price po pwede. Walang standard pricing sa iba't iba, depende sa lugar. Ah, minsan pag nagigipit yung iba, binibenta lang ng two seventy ang per kilo. Pinakamababa na po yon para lang makilala. Pero sabi ko sa inyo, sa Tarlac, nakita ko yan ten thousand lalaki, twelve thousand babae, twenty-five thousand hybrid pataas. Ano po? Puntahan naman po natin ang baka. Yun yung sa tupa. Sa baka, ano naman ang masasabi ko sa baka po? Average po, maximum ng three matured cow sa isang hektarya. So tatlo lang, ano. Paldak na paldak ang lupa mo, sabi ng mga magbabaka, ang capacity lang talaga ay isang baka sa isang hektarya. So puntahan na lang natin, sabihin na natin tatlo na. Hindi ko na masyadong pagkukumpute, napaka-basic naman ito. Ang baka, pwede rin ang gatas, gatas at karne. Yun lang ang pwede sa kanya. Hindi katulad sa tupa, pwedeng balahibo. May added income po ang value ang tupa, pwede pa siyang gawin pet. Ganun po ang, hindi siya katulad ng baka, hindi mo pwedeng gawin pet ang baka dahil ang laki, laking presyo. Yun po, no.
Pagdating po sa karne, ganun din, hindi rin naglalayo yan, four hundred plus pataas ang kilo ng baka. Ang hybrid po, ang average po ng native, binibenta po sa amin ng around thirty thousand ang isa. Bagong walay po yun, twenty-five to thirty thousand, mahirap na ang mabili mo. Ngayon, yung hybrid, bagong walay, ay nabibili ng fifty thousand. Bagong walay po yun, one year. Ang gestation period po ng baka ay parang tao, nine months. Pag hybrid ang hinalagaan mo, not guaranteed na every year ay manganganak. Ganun ang disadvantage ng hybrid. Malaking presyo, naabot po ng one hundred thousand, one hundred fifty thousand, ganyan. Madali naman kwentahin, sipin tatlo, four hundred fifty thousand sa one hundred fifty thousand. Kung hybrid. Sa ano yun? Sa year, yearly po, four hundred fifty thousand kung hybrid sa one fifty. Ay bibihira na mangyari yun. So ang average estimate natin ay fifty thousand, one hundred fifty thousand per year. Minsan napalya pa ng panganganak. Hindi katulad sa tupa, laging kalimitan ay isa lang ang baka. Bibihira po sa baka ang magdoble ang anak. Hindi katulad sa tupa, pagka nagka-edad-edad, almost double. So yung akin pong <laughs> computation kanina na half million, aabot ng half million per year sa hybrid. Tapos sa native naman po ay ano lang, two hundred twenty-five thousand, ganyan. Ay ano pa po yun, single lang yun. Paano kung dinouble? Di sala na yung aking mathematics. Ano po, pwede niyo po siyang dagdagan. Sa baka, hindi po pwedeng dagdagan agad dahil madalang nga po mag, unless na may nabili kang may, ano, may traits ng baka. Meron siyang line ng baka na kambal. So, one hundred fifty thousand na sa average per year. Yun po yung baka. Maliit pero sir, ang sirang-sira ang iyong lupa. Kaya yan po ang dahilan kaya ako hindi nag-alaga ng baka. Nung aking pag-aralan, sabi ni paring Google, panalo pa rin po ang tupa. Hindi sira ang iyong lupa, pero ang iyong bulsa ay busog. Dahil sa laki ng in-, potential income, ang mortality pa, pa ng tupa ay nagwa one hundred percent zero. Kaya binatay ko sa walang double. So zero mortality yun dahil hindi kasama yung kambal. Sa tup-, sa baka, nakakagulat. Kapag ka po nakakain ng apoy-apoy ang isang baka na one fifty thousand o one hundred fifty thousand ang bili mo, hybrid, ay patay agad. So patay ang iyong puhunan. Hindi katulad sa tupa, ten thousand lang puhunan mo, hindi mas jasong, mas hindi ganun kasakit kung mabawasan ka ng isa. At hindi po siya, hindi ganun kataas ang risk sa, sa, ano, sa tupa. Naiwas po siya sa apoy-apoy. Alam niya ang apoy-apoy. Yung mga damo na kinaka-, dinadapuan ng apoy-apoy, hindi kinakain ng tupa. Unlike ng baka, hindi siya Ano, pi-, hindi siya pilian, sabsab lang ng sabsab. O kaya mataas yung risk na may makagat ng makakain ng apoy-apoy at mamatayan ka. Hindi katulad ng tupa. Yun po yung balance ko pagtuturo sa inyo na yung risk, kailangan mo rin tinatawag na risk an- analysis sa pagpili ng isang hanap buhay. Alin ba ang mataas ang risk? So, yun po ang risk niya. Pwedeng mawala ang capital mo, makakain ng apoy-apoy. At masira ang lupa mo kapag ka napaldak. Hindi na gaganda ang iba pang halaman na meron doon. Ang mga baka po ay nanganganak average fifteen months or two years. Ano po? So pagdating sa labanan, kita mo hindi makakahabol. Ano? Hindi katulad ng tupa, nasa nine months lang to one year ay yan ay nanganganak na. Basta po yan ay nababanan, makikita mo, kasi minsan hirap nga computein eh. Kita mo mamaya buntis na, nanganak na, hindi halata. Ano po? Yun po, nawa po ay nagabayan ko po kayo sa konti, kung mabitin man ay comment nyo below. Lalo na po yung dahil kulang ang aking karanasan sa baka. Kunti lang po, isang beses lang kami nag inabot ko yung pag-aalaga namin ng baka. Eh dagdagan nyo na lang po ng alang hangad ko sa video ito ay hindi i-down ang baka, hindi i-down ang itaas ang tupa, kundi magkaroon tayo ng kam- kamalayan. Sama-sama ang mga Pilipino, magkaroon ng kaalaman upang tayo ay sama-samang umunlad sa paghahayupan. Ano po, maraming salamat sa inyo pong panonood. May God bless us all. God bless the Philippines. Hanggang sa muli po nating educational videos. Hanggang dito na lamang po ang ating vlog. I hope na may natutunan po kayo at napagpala sa panonood. If you like this video at mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng upload, please consider subscribing and hitting the bell icon so that you'll get notification sakaling may latest po tayong upload. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. God bless. Bye-bye. Bye-bye muna. Bye-bye. Bye-bye muna. Bye-bye. Bye-bye sa ating mga subscriber viewers. Oh. Bye-bye muna. Bye-bye. Bye-bye muna po. <laughs>